So mga boss, so magre-reset tayo ng ECU. Natanggal ko na nga pala yung cover dito sa battery natin. Tsaka yun dun sa, ito yung sa socket, no. So pipiliin nyo dito mga boss yung brown tsaka green lang. So dun nyo lang isasalpak yung ito, paper clip lang yan mga boss, no. So yan, nasalpak ko na nga mga boss. After nyan, ipo-full throttle nyo naman yung motor. So yan, naka full throttle na tayo mga boss, mga 5 to 15 minutes lang, no, para mas maganda. And then after natin siya ma full throttle ng 5 to 15 minutes, i-start na natin yung engine. So yan, i-start ko na dito yung ating motor mga boss. Yan, pag na-start, kung mapapansin nyo mga boss, magbiblink siya ng mabilis. So yan, it means nagre-reset na yung ating ECU. And then after niya magblink ng mabilis mga boss, magbiblink siya ng mabagal. So dyan sa blink ng mga mabagal mga boss, so mga 5 to 6 blink lang, okay na yan. So ibig sabihin no, na-reset na yung ating ECU, pwede na natin siyang i-off. So tanggalin na rin natin yung full throttle natin, no. So ayan, papatayin ko na mga boss. So napatay ko na siya mga boss. Kailangan nyong tanggalin tong clip ha. So huwag nyo kakalimutan yung ground na tanggalin, kasi once na may start nyo at di nyo natanggal yan, baka magkaroon ng problem yung ating motor, dahil alam nyo naman medyo maselan yung mga motor pagdating sa ganyan. So after nun mga boss, i-start na natin yung ating motor ng 5 to 10 minutes. So kailangan ganun siya katagal na i-start natin. So para mas maganda, mariread ng ECU natin yung bago nating pipe. So nagpalit kasi ako ng pipe. Ang pinalit ko nga pala dito yung MT8 mga boss. So from stock pipe to MT8. So yan yung ating pinalit. So hayaan lang natin siya mga boss, mga 5 minutes to 10 minutes na nakastart yung motor natin bago natin siya, so bago patayin ulit yung ating motor na mga boss. So dito nga mga boss, so inikot ko lang kasi ito mga boss, medyo natuwa lang ako. Medyo ang ganda kasi na nabili ko na barya na crank cover mga boss. So ayan. So pinlex ko lang. So sound check mga boss, nawala na yung backfire niya.